Dumarami na raw kasi yung panawagan o yung dumadalo dito sa EDSA every Friday na itong mga totoong bangag, na itong mga die-hard na ito. Dumarami na daw sila every Friday dyan sa EDSA. Nagkwentuhan lang daw. Siyempre. Talaga, naniniwala pa kayo na kayo ay dudumugin <laughs> ng mga kababayan natin? Naniniwala pa kayo na maglalabasan ang mga kababayan natin? Eh kayo nga mismo sa mga sarili nyo, hindi naman or hindi nyo naman talaga alam kung ano yung totoong pinaglalaban nyo bukod doon sa panawagan na mag-step down ang nasa Malacanang dahil bangag. Meron pa ba kayong ibang malalim na dahilan at ipinaglalaban? Di ba wala? <laughs> Tapos sasabihin na itong mga ito na, yun nga, itong pagtitipon na ito ay napansin din siyempre yan ng mga kapulisan. Dahil hindi maganda ang intensyon eh. Nakikita natin sa social media. Ang intensyon kasi nito ay to overthrow the government. At ang administrasyon nga ni Marcos Jr., patalsikin ang nasa Malacanang. Oh, ayan. Sa ngayon, ako konti pa kayo. Akala niyo siguro or akala siguro na itong mga nandito sa EDSA, yung mga kapulisan na pumaligid sa kanila, akala siguro ay makikiisa sa kanila. <laughs> Anong nangyari? Wala. Baka naman kasi hindi kaaya-aya ang mga pagmumukha nyo. Baka kasi kaduda-duda. Dahil yan po ay sagradong lugar ang EDSA, kaya dapat lang nabantayan. Kaduda-duda ang mga kinikilos nyo eh, na hindi talaga pwedeng pagkatiwalaan. Yung nakikita siguro ng mga kapulisan, nagagawa kayo ng katarantaduhan. At obvious naman, yun kasi ang intensyon nyo eh, magkagulo ang sambayanan. <laughs> Natutuwa kayo sa ganong senaryo, ano ha, itong mga diehard, na magkakagulo at magalit ang sambayanan. Ano yun? Magagalit na lang bigla ang taong bayan nang walang kadahilanan? Kalokohan nyo talaga. Ayan, nataranta na daw ang kampon ng mga bangag at ni Lisa Tanas nga. Yan ang tawag na lang si Maharlika kay First Lady. Natataranta na daw kaya nagpadala ng kapulisan. We! <laughs> Paano natataranta? Natural lamang na naandyan ang mga kapulisan. Nakikita kasi nila na wala naman kayong, siguro kung yan ay talagang pagtitipon. Abay, alam ko kailangan ng permit sa mga ganito. Tapos ano ang rason nyo? Nagkikwentuhan lang naman <laughs> daw.
Kwentuhan ng ano? <laughs> Kalokohan din. Tapos galit na galit kayo sa mga kapulisan. Eto daw oh, mga kapulisan, kayo ay protektor ng bayan. Totoo naman, protektor ng bayan. Kaya nga po sila naandyan eh. Para protektahan ang ating bayan, ang ating mga kababayan sa mga totoong bangag at satanas na katulad niyong mga diehard. Kayo po kasi ang salot. Kayo po ang kamalian or ang malaking banta sa ating bansa. Kayo po ang binabantayan or kayo po ang pinipigilan netong mga kapulisan para nga protektahan ang ating bayan. Tama po ang ginagawa nila. Pinoprotektahan ang taong bayan laban sa mga mapang-abusong katulad nyo. Okay. Katulad yung mga salod. <laughs> Inutusan daw ng First Lady ang mga kapulisan na magmatyag at magbantay nga at pigilin itong pagtitipon na ito sa EDSA na itong mga ulupong ni Digong. Sige, kung yan ang iniisip niyong inutusan, eh di mabuti. Mabuti ang intensyon ng pag-utos dahil ulitin ko, para maprotektahan ang kapakanan ng taong bayan at para maging safe din ang lugar na yan, sagrado po yan. Every Friday na andyan kayo. Marami pong nagdarasal din dyan every Friday sa EDSA Shrine. Okay? Hindi niyo ba napagtanto na yan po ay simbahan? Ang winalanghiya po ng leader niyo. Tapos dyan kayo magtitipon. Doon kayo magtipon-tipon sa Davao. Doon kayo sa City Hall. Kasama yung napakaraming ghost employee ni Sara Duterte para kayo ay dumami. Good luck.